Dumapa ka ng bakukang ka kasi yung mga kakampi ko kailangan na intawon nila ako. Sos Marisip, kaya nandito na ako. Napakaswerte ng Odisa, tinulod ng flicker niya. Tapos tinulod din ako ng Moskov, pero ito sureball na to. Agoy doy, napakaswerte talaga ang tao nila. May mga agod-agod man siguro to.
Kanina gusto mo akong lamunin eh.
Sorry.
Habang papunta na sana ako sa pagong dito, ang tindi naman ang pana ng Maskubadaw na to.
Dalian nyo!
Kaya sinabihan ko yung mga kampi ko na pasensya na talaga kayo, wala talaga akong maitulong dyan. Iligtas ko na lang yung kahimtang ko.
Walang duwag sa ating lahi. Matatapang tayong lahat. Nakakahiya kasi.
Pakahina man ang kalihukan ng mga kampi ko, zero four na talaga. Kaya nung nakita ko si Edisa dito sa mid mga doy, nag-inisog talaga in taon siya. Wala ka nang magagawa, doy. Kahit sa turi, magpatabang ka pa. Ah, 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 ah. Pinagkaguluhan na naman nila yung mga kakampi ko sa baba mga doy. Kaya anong kailangan gawin dyan? Tama. Tapangan natin yan mga doy kasi masyado na to sila. Kaya pinalabas ko na kaagad yung kabayo ko. Sabay ikot-ikot lang ako dito mga doy. Wala akong ibang ginawa. Nag-ikot-ikot lang ako. Pero bakit why naman in taon ganun? Humiga sila doon? Ano yun? Nahilo or nagtampo? Ah, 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 ah. Huwag kayong tumigil paghinga mga doy kasi tatapusin ko lang tong mananap na to. Please lang, hintayin niyo ako. Sos Mario Ship, napagod man ako sa bato, pero yung bato na yun, ah, lumusot talaga ako mga doy. Hinarangan pa yung taon ako sa bato na yun, pero ah, hindi talaga yun hadlang mga doy. Hindi niya ako kayang pigilan, bato lang siya, kabayo ako. Ah, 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 ah. Yan, tama yan Moskov, laban ka lang para bago ka humiga, may dignidad ka.
Wala kang awa!
Hindi natin to pakuhanin ng blong mananap tong panini mga doy. Tingnan yung gagawin ko dyan, o diba? Wala talaga yung taon siyang nakuha. Uy, hala ka, bakit yung mga kampi ko hindi ako sinuportahan? Pero ah, hindi yun hadlang mga doy na hindi ko yun tatapusin. Sus Mariosip, ano yung ginagawa mong Pakito? Imbis na paganon, paganon ka. Wala na akong alam dyan sa mangyari sa'yo dyan. Kagustuhan mo yung ginawa mo. Huwag mo akong sisihin kasi ikaw lang ang plano dyan. Ah, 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 ah. Tapos sinundan talaga ako ng panini kasi gamay na lang yung kahimtang ko. Anong akala niya sa akin mga doy? Easy to get? Ibahin mo na lang ako sa others. Tumungtong yung Angela dito kaya lumusob na ako. Sana pala hindi ka na lang tumungtong doy. Nadaot patuloy ako. Masyadong aggressive na sila dito. Antayin na lang natin mga doy na mapagod yan sila. Mapagod din yan. At dahil napagod na sila mga doy, pagkakataon na natin to. Huwag natin palalampasin yung pagkakataon na yan. Mindset ba? Mindset lagi.
Remember that.
Put it in your mind.
Sinabihan ko yung Angela namin dito mga doy, tumungtong siya sa akin lang. Wala siyang ibang gagawin, tumungtong lang sa akin. Kahit pumikit pa yan si Angela, pag nakatungtong na yan sa akin mga doy, okay lang sa akin. Uy, sus Mario Sip, Angela, hindi ko intaw nararamdaman yung presensya mo. Kung saan saan ka naman intaw nakatungtong ni, hindi ka naman makasabot.
Sorry, sorry.
Huwag ka nang tumungtong sa akin, Angela. Hindi na kita kailangan, nagtampo na ako sa'yo. Maghanap ka na lang kung saan-saan ka magtungtong dyan. Hindi na ako magpapatungtong sa'yo. Kalimutan na lang natin yung panahong nagtungtong ka pa sa akin. Ah, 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 ah. Kaya kailangan ko na talagang tapusin to mga doy kasi baka matungtungan ako ng Angela. Ayaw na ayaw ko na talagang magpatungtong sa kanya. O kita mo, tumungtong siya sa akin, hindi ko yan tatanggapin mga doy. Gagawa tayo ng paraan dyan para makaalis yan sa pagtungtong niya sa akin. Mindset ba? Mindset lagi? Makalagot. Ah, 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 ah.